A day in a life ng isang OFW na hindi nagkukutsara kaya parating nababash. Ina na naman, syempre narin ang mga inay at ang ating ulam ay iba't iba na naman. Merong paa ng manok na adobo na sobrang pinalambot at pinasarap. Tapos may sinaing na torsilyo na may talong galing sa Batangas. Ang talong nga palang iyan ay bigay sa akin ng aking tatay-tatayan, padala sa akin. Ang tawag dyan ay inaraw-araw. Shout out sa iyo, Kuya Elliot, maraming maraming salamat sa talong. Ang akin nga palang pakay ngayon ay patabain ang inay. Napakapayat. Mas payat siya ngayon kaysa sa nung huling nagpunta siya rito. Dahil doon kadalasan kakain siya mag-isa. Siyempre iba, iba talaga pag yung meron kang kasabay. Iba yung gana kumain. Pag nag-iisa ka, makasakol ka ng kaunti dahil nga ikay nag-iisa, tama na. Pero pag ikay may kasabay, nakikita mong magana yung kasabay mo, naiinganyo ka pa rin dagdagan ang pagkain mo. Malungkot daw siya dahil nakuha daw sa airport ang kanyang shampoo na ang bili daw niya ay 1,500. Kakoy, bakit anong mahal ng shampoo iyon? Saan gayon galing? Gawa gayon sa ano? Yun daw ay pampaayos ng kanyang kulay ng buhok para hindi daw magbago. Ay kakoy, talagang bawal sa airport ang nakalagay sa hand carry na mga liquid ay hindi daw niya naalaala. Kakoy, hayain na, ay diing ginawa ko nga ibinili ko dito noong talagang gayon din, parang gayon din tungkol din sa kulay ng buhok. Ako na may walang alam sa ganyan. Ay di maayos daw naman yung aking binili. Ay talaga ba yung sabi ko, aba inay, mahal din iyan. Sa pera natin 500 din. Hindi na natin kukwentahin dahil dito na may talaga naman kahit na maliit na bagay ay mahal. Meron din namang mga mura. Ang importante ay tungkol din iyan sa kulay ng buhok. Siya daw ay dito na, hindi na daw siya uuwi ng Pilipinas. Kakoy ba ay maigi naman. Kung ikaw, kung gusto mo dito, di dito ka. Kung gusto mong uuwi, oy di uuwi. Kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Siya daw naman ay maganang kumain. Ang problema ngay ang postiso niya. Siyempre, pag natanda na ang tao mga kaulam, nakilis na ang ating gums, kaya naluwag ang postiso niya. Nagpabili sa akin ng Polident. Yun ay parang gel na pangdikit sa gums ng postiso. Hindi ko rin iyon naiintindihan. Basta sinabi ko sa pharmacy, Polident for the denture, naintindihan naman ako. So nakakatulong daw naman sa inay kahit papaano. Dahil hindi naman nga talaga mga kaulam maganda sa ating katawan, yung lunok laang natin ng lunok ang pagkain, kailangan dudurugin natin iyan dahil hindi maganda sa ating bituka iyan. Hindi talaga siya mahilig sa mga karne-karne. Gusto lang talaga niya yung mga gulay, isda, yung mga ganyan. Nagkataon naman na iyan din ang gusto ko, kaya hindi kami magkakontra sa pagkain. Isang bagay lamang talaga ang inay hindi nangangain niya ng baka. Tsaka kambing, diyan lang kami magkakontra, pero bihira din naman ako magluto niyan. Ang inay, sapul ako naging bata, iyay hindi maraming kumain kaya yan ipayat. Never ko ang inay nakitang mataba sa buong buhay ko. Saan kaya kaming magkakapatid nagmana na para kami mga ipinaglihi sa bitchen? Ang pinakabanding talaga namin ay pagkain at saka chismisan. Ay maiba ko nga pala ang pulong mga kaulam, ako'y bumiling kandila. At kako sa inay ay hindi naman sila makakadalaw sa tatay at malayo nga sila, ay di dito na lang ang magtitirik ng kandila. Sa bagay ako hindi na Kristiyano, pero sila kahit papaano ay pinaniniwalaan ng mga Pilipino. Yan naman yata wala sa relihiyon eh.
Yan naman yata ay nasa kultura na natin na kapag October 31 pala ang ng gabi, nagtitirik na ng kandila sa bahay, tapos November 1 ay napunta naman ng mga sementeryo. Ay di ako'y bumili, ang isang pack ay parang anim ang laman. Ika ng inay, yun daw ay masama pagpares-pares. Kung may erehiya pa, yun daw ay masama pagpares-pares, hindi daw pwedeng magkapares sa dalawa, magkapares na apat, hindi daw pwede ang gayon. Kailangan daw eh, kunyari ay isa, tatlo, lima, parang odd numbers pala ang magiging labanan sa kandilang ito. Ay di ang binili ko ang isang pack ay anim, ay di ang isa hindi sisindihan, lima na laang. Bahala na silang magsalo-salo doon, basta't wag laang nila kaming dadalawin. Ay di iniligay ko na sa bag at ako'y naririnig sa amin ngayon. At ang mga inay naroon kay Nanuliboy ay ako'y paparoon mamaya, ako lay umuwi dinit, ako'y naglimpyo ng bahay. At ako'y may ginawang trabaho sa school. Ay di plano kong magluto nga ng arroz valenciana at parang pang-undras man laang ay digay sadyang kararanan iyan sa atin ang mga biko, ang mga ganyan, ang mga suman kapag ka November 1. Ako'y makapagluto man lamang ng arroz valenciana ng medyo sosyal-sosyal ng kaunti ang aming pang-undras. Ko panahon na naman ng pag-uwi sa probinsya ng mga nasa Maynila. Talaga namang narito na ang mga artista, guguho na naman. Pagsasarap namang magnanaw sa mga kapitbahay na uuwi galing Maynila. Ay, iyon na may danas ko din eh nung ako'y sa Maynila nakatira. Pag ako'y nauwi sa atin eh, pagkagay ang mga undras o kaya mahal na araw, ay, talaga namang pakiramdam ko ako'y parang artista. Maputi ang aking kutis. Tapos eh, aba ay talaga namang ibang-iba eh ang mga aurahan. Basta't parating bida sa huntahan ay talaga namang tatak yan ng Batangas. Ay maubos na daw ang yaman, ay huwag lang ang yabang. Bakit nga gayon pag ikaw ay nasa syudad ano, pagkakasarap magbakasyon sa bukid, talaga namang ibang-iba eh ang iyong pakiramdam. At saka pa, sa syudad ay napakaingay naman talaga. Pagdating mo sa bukid, ay di ikay maninibago, tahimik, malinis, masarap ang pagkain, sariwa. Bukod pa doon ay makikita mo ang iyong mga pinsan, ang iyong mga kahanggan, at siyempre, ang iyong mga secret love dyan, ang inyong mga crush. Walang kasing sarap nga naman ang buhay nung araw eh kaysa sa ngayon. Ngayon ang mga batay, hindi mo na makahuntat, laging mga nakatungo sa cellphone na akala may mga wala nang may mga sarili ng mundo. Ay nung araw ay talaga naman kami pag nauwi galing sa Maynila ay talagang hindi rin pwedeng hindi sa umaga gigising ng maaga at maglilimpyo ng bahay, maglalampaso, maglalaba. Hindi pwede sa tatay masikatan ng sikat ng araw sa higaan at sasabihin agad sa amin, ano kayo, mayaman? Anak mayaman? Nadaig pa sa inyo lagi ang mga senyorito at senyorita. Kung yun ay linyahang-linyahan ng tatay, hindi pwedeng masikatan ng araw sa higaan at talagang bubulabugin. Ang tatay ay gayon sa pole.